Mariel Rodriguez, isinapubliko na ang totoong dahilan ng hiwalayan nila ni Robin Padilla.
Mariel Rodriguez, isinapubliko na ang totoong dahilan ng hiwalayan nila.
Kontrobersyal pa rin ngayon sa social media ang balitang paghihiwalay nila Mariel Rodriguez at Robin Padilla.
Kontrobersyal pa rin ngayon sa social media ang balitang paghihiwalay nila Mariel Rodriguez at Robin Padilla.
Ito'y matapos aminin ni Robin na hindi na sila nagsasama ni Mariel Rodriguez ngayon.
Ito'y matapos aminin ni Robin na hindi na sila nagsasama ni Mariel Rodriguez ngayon.
Kung saan ay emosyonal namang humarap si Mariel sa media upang linawin ang lahat ng kumakalat na balita gaya nito.
Kung saan ay emosyonal namang humarap si Mariel sa media upang linawin ang lahat ng kumakalat na balita gaya nito.
Ayon naman sa aming nakalap na balita ay mismong si Robin Padilla ang formal daw na nakipaghiwalay kay Mariel Rodriguez.
Ayon naman sa aming nakalap na balita ay mismong si Robin Padilla ang formal daw na nakipaghiwalay kay Mariel Rodriguez.
Kaya naman dahil sa tagal na rin ng pagsasama nila bilang mag-asawa ay sobrang bigat daw nito para kay Mariel na tanggapin na hindi na mabubuo ang kanilang masayang pamilya noon.
Kaya naman dahil sa tagal na rin ng pagsasama nila bilang mag-asawa ay sobrang bigat daw nito para kay Mariel na tanggapin na hindi na mabubuo ang kanilang masayang pamilya noon.
May lumabas din na balita na mismong si Robin Padilla pa raw ang nagpaalis kay Mariel sa mansyon na pagmamayari ng pamilya ni Robin Padilla.
May lumabas din na balita na mismo si Robin Padilla pa raw ang nagpaalis kay Mariel sa mansyon na pagmamay-ari ng pamilya ni Robin Padilla.
Kaya naman sa naging panayam ni Boy Abunda kay Mariel Rodriguez ay hindi na nito napigilan ang maluha habang isinasa publiko ang totoong dahilan ng paghihiwalay nila ni Robin Padilla ngayon.
Kaya naman sa naging panayam ni Boy Abunda kay Mariel Rodriguez ay hindi na nito napigilan ang maluha habang isinasapubliko ang totoong dahilan ng paghihiwalay nila ni Robin Padilla.
Ano man daw ngayon ang kinakaharap niyang problema ay hindi pa rin daw niya malilimutan ang masasayang alaala nila ni Robin Padilla bilang mag-asawa.
Ano man daw ngayon ang kinakaharap niyang problema ay hindi pa rin daw niya malilimutan ang masasayang alaala nila ni Robin Padilla bilang mag-asawa.
Dagdag pa ni Mariel, noong una raw ay ayaw pa nito pumayag na makipaghiwalay kay Robin, ngunit habang mas tumatagal pa raw ang kanilang pagsasama ay mas lalo raw nilang nasasaktan ang kanilang mga sarili.
Dagdag pa ni Mariel, noong una raw ay ayaw pa nito pumayag na makipaghiwalay kay Robin, ngunit habang mas tumatagal pa raw ang kanilang pagsasama ay mas lalo raw nilang nasasaktan ang kanilang mga sarili.
Kaya nagdesisyon na rin sila na tuluyan ng tuldukan ang kanilang pagsasama.
Kaya nagdesisyon na rin sila na tuluyan ng tuldukan ang kanilang pagsasama.
Sa ngayon daw ay nakahiwalay na si Mariel kay Robin at nananatiling nasa sa kanya ang kanyang mga anak.
Sa ngayon daw ay nakahiwalay na si Mariel kay Robin at nananatiling nasa sa kanya ang kanyang